Balita ko, nagsampa ka raw ng kaso.
Ikaw ba, Cisco?
Ako? Bakit?
Gusto kong malaman kung...
Nagkamali ka ng binabangga, Carding Villamar. Kahit na anong gawin mo, hindi ka pa rin po pwedeng pumareha sa amin. Kaya, kung ayaw mo maperwisyo ang pamumuhay ninyo, bumalik ka sa lupa. Halik! Chong! Baka gusto mo, ngayon pa lamang simulan ko na ang pamimperwisyo. Halik sa lupa! Halik!
Wag, Chong!
Wag, Chong! Wag!
Yan! Matapang daw. At may paninindigan ng mga Villamar. Eto! Isang Villamar, humahalik sa lupa! <laughs> Oh, nakapag-alis na tayong malas. Sabong na tayo!
Tayo na! Ngayon, ikaw ang humalik sa lupa. Halik!
Saan? Emit!
Hahalik ka ba o hindi?
Ha? Eh, may tayong kabayo ito eh.
Ah, hindi ka halik?
Ah! Halik na! Halik na! Baho.
Mga Lipyo!